Balikan natin at makichismis tayo sa paresan ni Diwata after 3 months. Ang laki na rin ng pinagbago ng dating Diwata Paresan sa Diokno Boulevard, kung saan ngayon sementado ng iba't ibang parte ng garahe at may lugar na para sa lutuan. At take note, hindi na to basta-basta nakapatong sa lupa. Nataon naman na nagpasama ang kaibigan at kumpare ko para ma-experience nila at kanilang mga pamilya kasama ng kanyang staff sa garage ang pagkain sa Diwata Pares at personal nila matikman ang lasa at paninda. Siyempre, gaya ng sabi ko dati, iba't ibang tao, iba't ibang panlasa. Kanila din sinubukan ang Diwata Fried Chicken or mas kilala sa tawag na Diwata Chicken. At dahil noong nakaraan na punta namin dito, hindi available ang chicken. Kaya agad ko tong inunang orderin para matikman ko rin ito ng personal. Tama nga sila, malalaki ang manok at parehas din ng kanto style fried chicken ang timpla at lasa. Shoutout muna sa McDude's Garage, Staff and Management. At sa tagal na hindi namin nagkita ng kumparet kaibigan ko at kanilang mga staff, dito na rin kami nagchismisan at nagkwentuhan ng kanya-kanyang buhay namin. At dito na rin nagkaroon ng pagkakataon ng mga bata at mga chikiting para magsama-sama at makapasyal sa Manila. Nagkaroon na rin kami ng pagkakataon na makita si Dyosa na ngayon ay sumisikat na rin sa social media. At syempre hindi mawawala ang pa-picture namin at konting pitik ng mga video. At yung isang mama dyan may simpleng thumbs up pa.